Hello guys! What's up, what's up? Ayan. Welcome back to my channel. And for today's video guys, dahil anong oras na ngayon? Gabing-gabi na. Mag-aalas 12 na ng madaling araw guys. So, medyo hindi pa tapos ang gawain ko. Nagutom ako, so nagluto ako guys ng kanin dito. Nandito ako sa maliit na kanin. Ito yung aking kaldero. Ayan. Tapos, ito yung ulam ko guys. Ayan siya. Siya guys. Embento-embento lang yan guys kasi wala akong ulam. So, nauna na yung ano, nauna nang kumain yung aking alaga. Kasi pinababa ko na siya. Kasi matutulog na siya. Ngayon, ito siya guys, ano lang, konting ano lang siya. Kung ano siya, kung ano to, kung ano tong ginawa ko. Ano siya guys? Yung ano siya, yung para, yung kumbaga dito sa Saudi is makaronya. So, giniling ko lang siya guys. Blender ko lang siya. Nilagyan ko siya ng paminta, isang bawang, isa ay kalahating sibuyas, tapos asin, ayan, tsaka kalahating Knorr. Ayan siya guys. <laughs> Ayan siya. So, ngayon, blender ko siya guys. So, ito na. Nilagay ko siya sa plastic tapos niro-roll ko lang siya. Wala lang. Kasi wala naman akong maisip. Kasi sabi ko nakakasawa na mag-itlog or magmanok, ganun. So, meron silang, ay merong ano, yung natirang makaronya. So, ginawa kong ganito guys. Diba guys? O, yan o. Ayan. Basta, ginanon-ganon ko lang siya. Ay, wala na. Ano na siya, oh, diba? Nahulog pa yung aking ano. Basta, why? So, meron akong, ano, basta, why talaga, oh. So, para ako, meron akong ano, yung para siyang ano, Mang Tomas, guys. Para siyang Mang Tomas. So, ayan ko siya dito. Nahulog yung aking, Yan yung mga, ito yung buhay OFW. Alam mo yun, yung parang kahit ano lang maisip mo, basta makakain ka lang. Masolve lang yung gutom mo. Yan na. Basta masarap, yun na yun. So, tara guys, kain tayo guys. Masarap siya guys, masarap. Ang buhok ko sa kulod. Tsaka malambot siya kasi nga, noodles nga, ay ano siya, oh, noodles nga siya, blender ko siya. Tsaka nilagay ko siyang harina, itlog, isang itlog, isang harina. Nakakasawa kasi ano, tsaka alam mo naman sila, alam nyo naman yung mga ano to, minsan tayo, hindi natin gusto yung lasa ng pagkain nila, yung ulam nila. So, ako naman, siyempre, pansarili ko lang, di ba? Ako lang kakain. So, sa ano, sa lasa ko lang, di ba? Next time, ay tomorrow siguro, may natira pa kasi, so magba-vlog ako, tapos i-demo ko kung ano, kung paano guys. Kasi masarap siya, guys, promise. Dahan-dahan lang kasi, dahan-dahan ako kumain guys kasi ano, masakit yung aking dito, namamaga. So, dahan-dahan lang kain. Sausawan. Nakagutom kasi wala kaming luto. Simula ka ng umaga. Tanghali, nag-order lang sila. Hindi naman ako kumain. Ay, nagutom ako kasi napagod ako guys. So, yan, nagluto ako. Maliit lang naman siya. Ayan, maliit lang talaga siya. Tsaka hindi siya puno.
Ko talaga. Nung una guys, ganito lang siya. Ayan. Tapos, sumunod, gumaganito na ako. <laughs> Diba? Pasensya na kayo guys, proud lang ako kasi, alam mo yun, kung kailan naman, ano, nag-matured, ay matured yung edad ko, tumatanda na ako, saka ko ito naiisip na, eh, pwede pala, yung ano, parang may talent para din ako sa pagluluto kasi talagang nung kabata, I mean, yung nung dalaga pa ako, I mean, yung dalaga na teenager ba, hindi ako marunong magluto. Although marunong ako magsaing, pero hindi ako marunong magluto sa mga ulam. Tapos yun, hindi ko akalain na talagang totoo pala talaga yung sinasabi nila na pag once na tumuntong ka ng 25 or 26 pataas, talagang sobrang magmamature na yung utak mo, yung pag-iisip mo na, uy, ito pala yung gusto ko, marunong pala ako sa ganito. Pero talagang wala talaga sa isip ko na matututo ko ng pagluluto. Until na nag-asawa ako guys, nag-asawa ako. Doon ko na nalaman na ganito pala pag once na pag mag-asawa ka na or may kapartner ka na sa buhay, eh matututo ka talaga. Matututo ka talaga, lalo na pag walang-wala kayo. I mean, yung kapos kayo, meron kayo pero yung alam mo yun, yung kinukulang, yung kailangan mo mag-budget, magtipid, yung ganun. Parang matututo ka talagang magtipid. Yung kung ano yung kinagisnan mo dati, hindi mo na siya magagawa pag once na may partner ka na. It's, ano lang ha, kumbaga, yung kung yung partner mo is yung parang medyo kinapos sa buhok, kinapos sa pera, ganun. So, kumbaga, nabilong ako doon sa kinapos ng pera. So, yun. Natuto akong magtipid, natuto akong kumain ng gulay, natuto akong magluto. Yung mga hindi ko nakain ng gulay, ngayon kinakain ko na halos lahat ng mga na nandidiri ako sa gulay dati, ngayon kinakain ko na. Kinikilaw ko pa nga eh dito. Pero, oy, alam mo yun, yung parang, yung dati, sis ko, ano ako dati eh. Kumbaga, spoiled brat ako dati. Yung parang, sunod sa luho ako eh. Sa pagkain, halos lahat. Tapos, yun, napawalay sa mama. Nagka-independent, ano ako, kasi sarili ako. Nagsasarili na ako ng boarding house.
So totoo talaga sinasabi nila na kahit anong ano, spoiled brat ka pa dati, pero pagdating sa pag ikaw na lang ang magsusupport sa sarili mo, matututo at matututo ka talaga kung ano yung dapat mong gawin. Yung hindi mo ginagawa, magagawa mo talaga siya, guys. Yun. Kasi ako, aaminin ko talaga, spoiled brat talaga ako. Sunod talaga ako sa luho dati. Dati yun. Pero pag tumuntong ako ng 25, 26 doon na. Pero thankful din ako kasi, alam mo yun, ang saya pala sa feeling na matututo ka yung hindi mo nagagawa, tapos ngayon nagagawa mo na. Ang saya, ang saya, ang saya, ang sarap sa feeling. Ang daldal ko na, guys. Hindi pa ako nakakain. <laughs> Ayun. Hindi pa ako nakakain. Kaya gusto ko lang magkwento. <laughs> Actually, hindi ko to siya ubusin kasi ano, gabi na, I mean, madaling araw na. So, mamayang ano na to, pagising ko, uubusin namin ng alaga ko. May kalahati lang yung kakainin ko. Hindi tayo pwedeng magpabusog kasi gabi na, guys. Ay, madaling araw na.
Madami pa guys, oh. Ayos na to. So, later na to guys. Nakalahati ko na siya. So, pagising ng alaga ko, pagising ko, ialmusal namin to siya. Diba? So, that's it for today's video guys. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe to my channel, Christine PH. Bye guys. God bless us all. Mwah.